Ha?
<laughs>
Ganun, ganun talaga.
Pinapayuhan ka na.
That's life.
Tayong tumuloy.
Huwag na tayo tumuloy.
Harapin mo.
Basta
Harapin mo yan kasi babae yung sa kanila eh.
oh.
Pag hindi mo,
Sanga-sanga talaga ang buko lang abutin ko.
Kaya nga.
pag hindi mo inarap yan, lalo kang mamamroblema niya.
Oo.
Oo, pwede siyang kasuhan ng rape dyan.
Pwede kang kasuhan no. Eh kung haharapin mo.
Harapin mo na. Para, total, nandoon naman si Jamila eh.
Mm.
Papatuloy mo kay Jamila na love na love mo siya.
Mabuti.
Pati si Jamila, kakampi sa'yo.
A heart, heart yung.
Ano?
Kami nga ni ate mo, kinasal kami, seven lang eh.
Sibil. Ay, anong binigay mo singsing doon sa sibil?
Ha?
Anong binigay mo?
Yung sa tawag nito, yung dahon sa nyog.
Doon. <laughs>
<laughs> Hindi ba yun?
Karit.
Kasal-kasal.
Look, karit yung nag-video pa.
Patay ka, marinig natin. <laughs> Ate, ano tawag doon?
Tado to si Melanie.
Ate Rose, nyug, nyug ba binigay sa'yo ni ano?
Nyog pala ah.
Ay, sino na may nyog?
Kuya Windro, baka iba yon.
Di ba man yung uso? Di pa man din ang uso dati. Yung, yung <laughs> dahon ng
Nyog lang.
Dahon ng nyog.
nyug.
Oh, nagagawang sing-sing yun ah.
Uy, oh, wala.
Uy, Buyo.
Tapon yung soft drink.
Tatakbo ka na?
Mm, yung nasa Calax kayong.
Al, ganda nga niya, lulundag yata si Buyo. <laughs>
one hundred meters, continue straight. Continue straight, then turn left onto Nuvali Flyover.
Ito yung inchikan nun eh.
No Valley flyover.
Turn left onto Nuvali Flyover.
Ayos.
Na?
Ano?
Kaya tayo uwi.
<laughs> Gusto mo maglakad ka na lang para
Oo,
In six hundred
matagal-tagal.
iwan niyo na ako dito.
meters, take the exit towards Silang.
<laughs>
Ikaw ang kailangan doon, tarantado ka pala eh. Kung kami...
Sino ba? Alaga si Kuya Windro ang ipamanhikan namin. Sabi ni oh, hindi yan po ang asawa ko.
Sino masal Buyo? Ako.
<laughs> Bakit ganyan ang itsura?
Take the exit towards Silang.
Pasensya na ako, medyo lang akong bumata ngayon.
Pwede ba to?
Wala. Ano?
Yun. Oh, welcome Carmona na yung. Ilan na bang B P mo? <laughs> Parang tam parang tambol na ba yan?
Ang lakas ng palo ng kabayo niyan. Tok, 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 ganun.
Naka-heels pa yung kabayo. <laughs>
Amy Carmona.
Ta, saan sila?
Taas, koy.
Carmona, silang proper?
Kaliwa.
Ito silang.
Silang proper.
Oh, silang proper. Kaliwa.
Dito tayo sa silang.
Silang proper sila.
Pwede sa may iglesia, ha? Papasok.
Iglesia.
Naka ano naman ako?
Nasa kanan.
Naka-wait.
Asa ka ba?
Nasa labas ba siya?
Gate two.
Ito na.
Yan na, yan na.
Saan?
Ito oh. Ito oh, si Jamila oh.
Yan, yan na.
Ah, mukhang maayos naman kasi nakalabas pa ng bahay si Jamila eh.
Makapasok ba yung sasakyan dyan?
Nakalabas ba naman eh?
Papa papasok ba dito?
Tanong mo kung kasya.
Saan ipapark to? Baka wala kang parkingan
May kasya.
Baka, baka may dumaan na tricycle dyan, ma.
kasi babara ka na.
May court dyan eh.
Ah, may
Boss, pwede ba kayo park lang saglit? Pwede po.
Lalabas.
Yung sombrero mo, mamanhikan ka na eh.
Malayo pa ba?
Di ako kinakabahan.
Malayo pa ba? May daan ba doon sa...
Wala. Huwag ka nang kabahan.
<laughs>
Akin na yung tinapay.
Nakabahan, nakabahan na
Okay, kaya mo na yan. Kuya, akin na yan.
Ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na.
Ano ka na yun?
<laughs> Hindi naman kami mamanhikan, yung ikaw naman eh. <coughs> Magandang hapon po.
Ulit, pasok mo na.
Hoy, pasok.
Malamig pala dito.
Mm. Lamig pala rito sa inyo eh.
Hindi kasya.
<laughs> Hindi lang pag nag-ulan, malamig.
Sakit tuhod mo? <laughs>
Magandang gabi po.
Gabi na.
Gabi na eh, alam ko.
<laughs>
Ah, di mak... Ah, ito, sakit na.
Ay.
Ito. Oh.
Kauwi lang po kasi niya, kaya ngayon lang po kami.
Oo.
Galing po kami doon kanina, kaya lang, ang lakas po kasi ng, ay, pasok po. Ang lakas, ang lakas kasi ng ulan, kay, dala namin pa yung maliit na bata.
Robin, dito ka.
Hmm.
Ay, may malakas na ng bagyo, nabaha doon.
Umuwi na lang po kami.
Ang lakas ng bagyo.
Dala ko kasi yung apo ko. Kaya hindi na kami tumuloy, inuwi ko na lang muna po siya.
Hmm.
Kasi pumunta, <laughs> sa totoo lang, pumunta din po kami ng
Oh, kuya.
Rubber sa slip.
kanina ng barangay.
Huwag mo nang hubarin, diyan ka na, oh.
Kasi nga, siyempre nag-alala po kami dito kung nasaan, hindi kasi nagpaalam.
Kunin ka rin.
Company.
Ah, ayun.
Huwag na rin. Paano ka dyan may nagbubuntis kagabi? Kasi nga, sila nga nag-uusap kasi sabi ko, ay, hindi, ayaw nga niya sagutin kasi natatakot daw siya sa amin. Sabi ko naman ito, andun ako sa tabi niya, sabihin mo daw sa speaker mo parang parang sabi niya, naku, te, paano kaya sasabihin ito? Tapos sabi mo,
Sabi nagkita ako ng P T. Negative.
Negative ang buntis.
Eh na, gago, wala, wala naman pala.
Wala.